Magandang araw, mga bata! Ako si Binibining Jessalyn, ang makakasama nyo sa pagtuklas ng bagong kaalaman dito lang sa asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao. Pero bago tayo magsimula ngayong araw, ay tayo muna ay manalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo man ay naririto sa ating klase, ay mag-chat lamang kayo ng heart emoticon sa ating chat box. Ayan, mukhang ang lahat naman ay naririto. Para sa ikakaayos ng ating online class, ay narito ang ating mga alituntunin na dapat sundin. Para sa una nating gawain, ito ay tinatawag kong Salita Ko, Bubuuin Mo. Subukang ayusin ang mga letra upang makabuo ng isang salita. Gawin ito sa iyong Show Me board. Para sa ating pangkatang gawain, kayo ay hahatiin ko sa dalawang pangkat. Ang unang pangkat ay ang mga babae at ang ikalawang pangkat naman ay ang mga lalaki. Buuhin ang larawan at tukuyin kung ano ito. Kayo lamang ay bibigyan ko ng 3 minuto para gawin ang gawain ito. Ayan mga bata, tapos na ang inyong oras. Ano kaya ang larawang inyong nabuo? Tama! May batang kumakain ng masusustansyang pagkain at may bata ring nag-aaral. Tulad ng nasa larawan, kayo rin ba ay kumakain ng masusustansyang pagkain at nag-aaral ng mabuti? Husay mga bata! Ngayong araw ay pag-aaralan natin kung napapahalagahan mo ba ang mga karapatang iyong tinatamasa. Ano nga ba ang karapatan? Ang karapatan ay mga pangangailangan ng tao na dapat makamit upang makapamuhay ng maayos, at ang mga karapatan na ito ay may kalakip na tungkulin. Narito ang dalawang karapatan na dapat tinatamasa ng bawat bata. Una ay ang karapatang makakain ng masusustansyang pagkain. Ang karapatang ito ay nararapat lamang na ibigay sa mga batang katulad ninyo.
Upang kayo ay lumaki ng malakas at malusog. At bilang binigyan kayo ng karapatan na ito, tungkulin naman ng mga batang katulad nyo na kumain ng wasto. Ito ay kaakibat na tungkulin sa karapatang ibinigay sa inyo na makakain ng masusustansyang pagkain. Pangalawa ay ang karapatang makapag-aral. Isa sa mga karapatan na dapat ibigay sa mga batang katulad ninyo ay ang karapatang makapag-aral. Nararapat na ibigay sa inyo ang karapatan na ito upang kayo'y matutong magbasa, magsulat at magbilang. Ang kaakibat ng karapatan na ito ay tungkulin ninyong mag-aral ng mabuti. Ikaw ay mapalad sapagkat ikaw ay nakakapag-aral at nakakakain ng masusustansyang pagkain. Ito ang karapatang tinatamasa mo ngayon. Ngunit, ang karapatang ito ay dapat mo ring pinapahalagahan. Kung kayo ay kumakain ng wasto at masusustansyang pagkain at nag-aaral kayo ng mabuti, ibig sabihin ang mga karapatang ito ay inyong pinapahalagahan. Ngayon naman ay ating pakinggan ang kwento ni Ana.
Ako si Ana. Pinapahalagahan ko ang aking karapatan. Ako ay kumakain ng masustansyang pagkain. Ako ay kumakain ng gulay at prutas. Umiinom ako ng gatas araw-araw at ng maraming tubig. Iniiwasan ko ang pagkain ng mga chichirya. Iniiwasan ko rin ang pag-inom ng mga soft drinks, kaya ako ay healthy at masaya.
Ngayon naman ay ating pakinggan ang kwento ni Rod.
Ako naman si Rod. Pinapahalagahan ko ang aking karapatan. Ako ay nag-aaral ng mabuti. Lagi akong nagbabasa. Iniiwasan kong maglaro ng computer games tuwing ako ay may klase. Kaya ako ay masaya at ang aking pamilya.
Ngayon mga bata, base sa ating pinag-aralan, ano-ano ang mga paraan upang maipakita mo ang pagpapahalaga sa pagkain? Magaling! Base naman sa kwentong ating pinakinggan, tinatamasa kaya nila ang kanilang karapatan? Tama! Ano-ano kaya ang karapatang kanilang tinatamasa? Magaling! Pinapahalagahan mo rin ba ang iyong karapatang tinatamasa? Mahuhusay! Karapatan mong bilang bata ang bigyan ng masusustansyang pagkain. Karapatan mo rin ang makapag-aral. Ngunit ang mga karapatang ito ay may kaakibat na responsibilidad at ito ay ang pahalaga ng mga ito. Muli, para sa ating pangkatang gawain ay hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Ang unang pangkat ay ang mga babae. Iguhit ang puso kung ang larawan ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa karapatang makakain ng masusustansyang pagkain at ang star naman kung karapatang makapag-aral.
Ang pangalawang pangkat naman ay ang mga lalaki. Basahin ang tanong at isulat ang salitang tama kung ang pangungusap ay nagsasaad ng pagpapahalaga sa karapatan at mali kung hindi. Meron lamang kayong 5 minuto para sagutan ang mga gawaing ito. Para masukat ang inyong natutunan ngayong araw, narito ang ating individual na gawain. Kulayin ng pula ang bituin kung ang gawain ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa karapatang tinatamasa. Kulay berde naman ang ikulay kung hindi. Gawin ito sa inyong sagutang papel. At narito naman ang ating huling gawain ngayong araw. Hanggang dito na lamang mga bata, nawa ay may naunawaan kayo sa ating tinalakay ngayong araw. Muli, ako si Binibining Jessalyn, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao. Paalam!